Paiimbestigahan ni Senator Sherwin Gatchalian ang kabiguan ng mga bangko na sitahin at usisain ang financial transactions na maaaring nagbigay daan sa pagtatatag ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na nauugnay sa mga kriminal na aktibidad sa bansa. Pinunto ni Gatchalian, ang money laundering ay isa sa pinakamalaking krimen na ginawa ng mga POGO na niraid ng mga otoridad. Halimbawa anya, ang mga kumpanyang pag-aari ni Guo Hua Ping na mas kilala bilang Alice Guo ay sangkot sa bank transaction na nagkakahalaga ng daang-daang milyong piso na maaaring nagbigay daan sa pagpapatayo ng POGO sa Bamban. Hinala ng senador na mga kumpanyang itinatag ng pamilya Guo tulad ng QJJ Farms at QJJ Embroidery ay malamang na ginamit lamang upang gawing daan para sa money laundering at mapondohan ang pagpapatayo ng POGO Hub sa Bamban na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 6 billion pesos. Ang mga transaction anya sa bangko ng mga kumpanya ng Guo ay umabot sa daang-daang milyong piso, higit pa sa ipinahihiwatig ng kanilang mga financial statement o kanilang kakayahan sa pananalapi. Binigyan din ni Gatchalian ang kasong money laundering na isinampa ng Anti-Money Laundering Council o AMLC laban kay Guo at 35 iba pa. Kabilang sa kaso, ang mga pondo na dapat pambayad sa electricity bill ng Baofu Land Development na sistematikong nilinis sa pamamagitan ng maraming bank account upang itago kung saan talaga nanggaling ang mga perang ito. Ang Baofu, ang property developer na nagmamay-ari ng lupa kung saan itinayo ang Pogo Hub sa Bamban. Bukod sa Pogo sa Bamban, tinitingnan din ng AMLC ang ilang compliance issues na may kaugnayan sa Porac Pogo Hub.
Very strong, very strong. Mga official documents yun at yung mga documents na yun ay may mga supporting documents yun. Very strong, yun, very strong. So yung kiniklaim niya kasi na wala siyang alam, eh, dumaan sa account mo eh. This is her personal account. So, irrefutable na hindi niya alam yun.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!